Yan, nagluto ako ng itlog guys. Itong ulam namin, itlog. Itlog na prito. Ayan, itong ulam namin guys. Itlog lang. Ayan, luto na ang ating itlog. Ito. E, tapos ito naman, magluluto pa ako ng tinapa. Ayan guys, ito ulam namin. Itlog at tinapa. So, lagyan uli natin ng mantika ang ating kawali. Yan, lagyan natin kasi naubos. Konti lang yung nilagay kong mantika kanina sa itlog. So, ilalagay na natin ang ating tinapa. Ang sarap guys ng tinapa. Kumakain ba kayo nito? Tinapa. Tinapa, tinapa kayo dyan. Tinapa at itlog. Yan lang ang ulam namin guys. Ngayong hapunan. Tinapa at itlog. Tinapa. Tapos meron kaming ano. Meron kaming may sabaw. Ang sabaw namin ay yung, kumakain ba kayo nun? Alam nyo ba yun guys, yung peras? Peras. <laughs> Piras. <laughs> Piras pala, hindi peras. Kasi ang peras yung ano, yung prutas, di ba? Prutas na peras. Eh, yun naman sinasabi ko is yung bang maliliit na shell, guys. Yun. Yun yung aming ulam. Yun ang aming sabaw. Ipakita ko sa inyo, guys. Ayan. Ito, guys, yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung maliit na shell. Ang tawag dito sa amin ito is peras. Yun, peras. Yun ang sabaw namin. Ito. Di ba? Ang sarap. Ang sarap siya, girls. Ewan ko lang kung kumakain kayo niyan. Maliliit siya. Ito, ganito. Maliliit siya. Yan, maliliit na shell. Tawag niya sa amin, ang tawag nito sa amin, peras.
Nilagyan lang yan siya ng ano, ginisa siya sa sibuyas, bawang at luya. Tapos nilagyan ng paminta. Yan lang yan siya guys. Yan ang aming sabaw. Ayan, balikan na natin ang aking nilulutong tinapa. Ang bango niya guys, tinapa. Yan ang aming ulam ngayong hapunan. Siguro kayo guys, masarap ang ulam nyo. Sarap ulam nyo. Pero sa amin, ito lang. Dagdagan ko pa siya. Ito binili ng asawa ko. Ayan. Dagdagan ko pa siya ng ano, luto. Kasi kapag ka apat kasi kami. Kaming mag-asawa, tapos dalawa kong anak. So, kapag may naubos na, diba? So, wala nang ano, wala nang extra. So, kaya dadagdagan natin ng dalawa. Dalawa. Ayan, dadagdagan natin ng dalawa. Gawin na natin tatlo. Hala, wala na palang natira. Tatlo na lang matira. So, tama na lang yung dalawa. Tira na lang yung tatlo. Tira na lang natin ang tatlo, guys. Para may ano pa. Pambukas naman. Tapos magluluto ako bukas ng... Yan, namatay. Magluluto ako bukas ng patola. Gulay na patola. Bukas ko na lang lutuin yun. Ayan, guys.
Smoke, ang tawag dito sa ano, parang smoked fish. Yan. Ibig sabihin, niluto siya sa smoke. Itong tinapa. Yan, okay na yan guys. Patayin na natin. Tinaas kong cellphone kasi nag-iinit. Mainit. Mainit kasi mainit ang gasol. So, ito na. Ayan na guys, ang aming ulam ngayong hapunan, tinapa. At itong egg. Ayan. So, may natira. May natira ako. Tatabi ko muna siya. Kasi pambubukas ko to. At ito naman ang aking gugulayin, ang aking patola. Ang haba niya guys. Ito maiksi lang siya. Pero ito, yan. Diba? Oh, mahaba siya. Ito, mahaba siya. Pero, parang ano siya. Bata pa naman, oh, malambot-lambot pa siya. So, kaya bukas ko na lang siya lulutuin. Tsaka ito isa. Yan. Masarap nito guys. Kahit ang luto niyan ay pinamintahan or kahit ang luto mo dyan is lagyan ng miswa. Yan, lalagyan siya ng miswa tapos with sardines. Yun, swak na swak to doon. Yan. So, ayan guys. Hanggang dito na lang ang aking premiere. At